Nakabawi nga si Jenna matapos ngang sirain ni Betsy ang kanyang promo. Kaya naman si Betsy ay hindi maitsura ang mukha. Matapos magbunyi si Jenna at nakuhang muli ang tiwala nga ng ama niyang si Robert, pinuri pa nga siya dapat ipagpatuloy ang kanyang promo. Kaya naman inis na inis ngayon itong si Betsy, hindi niya matanggap. At nagwawala na nga siya sa labas na akala mo inagawan nga siya ng candy. Hindi talaga titigil itong si Betsy hanggat hindi makagawa ng kasamaan sa kanyang B F F. Pinagpatuloy niya ang kanyang pagtatraidor dahil hindi umubra ang kanyang unang plano, gagawa na naman siya ng isa pang hakbang at yun nga ay manmanan kung ano nga bang meron kay Aling Nora, kung bakit ito may lalaki sa loob, sino ba ang lalaking iyon, gusto niyang malaman. Hindi nga rin kasi mapakali ang nanay nga nitong si Betsy na si Aling Susan matapos kasi siyang masabon at masabunutan nga ang kanyang ulo dahil nga sa naiinis siya nito at minamarites nga ang kanilang pamamahay. Kaya naman na gusto pa niyang rumesbak, hindi siya makamove on sa sakit ng kanyang ulo na ginawa nga ni Aling Nora. Kaya umano'y hindi niya ito lulubayan hanggat hindi niya malalaman kung ano talaga ang tinatago. Samantala, matapos ngang malaman nga ni Maki ang pinagagawa nga ng mga chismosang kapitbahay nga kasama nga ang kaibigan nga nitong si Betsy at si Aling Susan na minanmanan nga ang bahay nga ni Aling Nora, agad na sinabihan nitong si Gerald na lisanin na nga ang kanilang bahay. Baka matuklasan pa nga nila ang kanilang sekreto kung saan naroon nga ang ama nga nitong si Gerald. Hindi lang kasi ganun kadali ang kanilang sekreto. Ang ama kasi ni Gerald, yun ang, ang matagal nang hinahanap nga nitong si Robert na kaibigan kung saan nagbetray sa kanya. Muli nga itong bumalik sa kanilang supermarket. Sa pag-aakala naman ni Robert na muli ay isahan siya, ay pinapahanap niya ito. Nasuntok pa niya ito at itinuring na niya na parang kriminal. Kaya naman na minabuti niya na itago na lamang ang tungkol sa kanya at huwag nang ipaalam pa dahil natatakot siya sa kung ano ang gawin nga nitong si Robert. Malaki ang problema ngayon nitong si Gerald sapagkat alam niya noon lamang sila nagkamabutihan nitong si Robert. Ngayon ay may bago siyang issue at malamang kapag nalaman nga nitong si Robert, malamang magagalit ito sa kanya. Hindi niya alam kung paano nga ba sasabihin ang katotohanan. Hindi naman pwede na habang buhay silang magtatago at hindi papaalam dahil hindi talaga sila makakaligtas sapagkat ito ay ama nga nitong si Jenna. Samantalang itong si Jenna ay ginagawa na rin niya ng paraan kung papaano nga masabi ang kanyang sekreto tungkol sa kanyang ama. Hanggang magugulat na nga itong si Jenna matapos nga kasing sirain at lasunin ang utak nga nitong si Jenna na baka nga ay may ibang babae nga itong si Gerald dahil may kinakausap ito na patago. At dahil nga sa naghihinala na nga itong si Jenna, ay maisipan nga niya na sundan ang kanyang asawa sa bahay nito. At magugulat siya sapagkat ang taong nakikita niya sa C C T V footage kung saan kinagalitan ng kanyang ama ay ito pala ang ama nga nitong si Gerald.